Oh, maraming salamat at pinagbigyan tayong makapag-video dito sa maliit na piggery na ito. Salamat sa may may-ari. O yeah, bibidyo natin yan ha, yung mga may anak, mga buntis, at saka yung lumalaki na mga tinatawag na fattener. Okay. Yun oh, ganda oh. Oh, ito pala, ang daming anak oh. Oh, medyo maingay lang sa video ha, at para lang maipakita sa inyo. Oh. Ayan oh. Gaganda ng ano. Oh, ito may ilaw, oh. May anak ito. Ayan, nakakatuwa, ang cute oh. Ayan oh. Yan ang mga biik, quality talaga. Wow, punong-puno ng gatas si Mami. Makikita mo, healthy healthy, ayan, mga anak ko. Nakakatuwa, di ba? Salamat, pinayagan tayo. Kasi hindi mahigpit ngayon, hindi naman basta-basta nagpapapasok para makapag-video sa mga backyard na ganitong babuyan. Ang gaganda ng biik. Okay, lipat tayo sa kabila. Oh, dito naman tayo, yung makikita nyo, yung mga bagong walay yan. Oh. Yan, maya-maya kasi oras na ng kain nila eh. Ayan, oh, kaya medyo agresibo at gutom na. Okay, lipat na ulit tayo.
Ganda, di ba? Nakakatuwa. Oh, lipat tayo. Ito naman yung mga naasawa na to, mga buntis na to lahat. Yan, bukod ang kulungan yan eh. Pagka buntis na, naglandi, napaasawa, nagpositive na buntis, dito naman sila ngayon nakalagay. Oh, ang ganda ng kulay, oh. Yan, puro buntis siya mga yan. Okay, lipat na ulit tayo.